V A T exemption sa fifteen o labing limang gamot para sa cancer, cholesterol, hypertension, mental illness, epektibo na. Epektibo na simula noong August twenty-seven, twenty twenty-four ang V A T exemption para sa labing lima na dagdag na gamot laban sa cancer, high cholesterol, hypertension at mental illness alinsunod sa inisyu ng Revenue Memorandum Circular Number ninety-three dash twenty twenty-four ng Bureau of Internal Revenue o B I R. Sinabi ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior na ang circular ay bilang tugon sa updated list ng V A T-exempt products mula sa Food and Drug Administration of F D A sa ilalim ng Republic Act Number one zero nine six three o TRAIN Law at R A one one five three four o CREATE Law.
Tanggal ng V A T, agad itong magmumura dahil mababawasan ng twelve percent ang presyo nito na sa V A T napupunta. Ilan pa sa mga gamot na walang buwis para sa cancer ay ang Avelumab, Akal-, Acalabrutinib, Olapa-, Olaparib at Trastuzumab. Sa high cholesterol naman ay yung Rosuvastatin. Sa hypertension ay ang ol-, Olmesartan, Perindopril, Indapamide at Amlodipine. At para naman sa mental illness ay ang Sodium Valproate at Valproic acid. Dagdag pa ni Lumagui na bahagi rin ito ng hakbang ng ahensya para suportahan ang pagsisikap ng gobyerno na tulungan ang publiko na magkaroon ng access sa mas abot kayang pangangalagang pangkalusugan at gamot.
At napakalaking tulong nito sa mga Pinoy na sa panahon ng Administrasyong Marcos ay unti-unting nadadagdagan ang listahan ng B I R sa mga updated na gamot na walang twelve percent V A T, lalo na sa mga nagme-maintenance o nag-maintenance katulad na lamang sa cancer, hypertension, high cholesterol at mental illness.
At syempre sa bisa pa rin ng Mem- Memorandum Circular seventeen dash twenty twenty-four, nauna nang tinanggalan ng V A T ang twenty-one panggamot para naman po ito sa diabetes, kidney disease at tuberculosis. Kaya lubos po ang pasasalamat ng ating mga kababayan dahil kanila pong nang idadagdag yung matitira sa pambili ng gamot sa iba pang pangangailangan ng kanilang pamilya.